Hello everyone! Sa video na ito, tayo po ay napasugod doon sa garden store dahil magtitingin po tayo ng mga bulaklak na pwedeng itanim siya. Bali kasi may nabili ako na paso na gusto ko siyang i-design. So napaisip ako na mamasyal dito sa garden store. So eto na nga, habang ako po ay nagpipili or nag-iisip kung ano po ang ilalagay ko doon sa aking uh, planters. So ikot-ikot muna tayo dito, pero ito, tignan nyo guys, may nakita ako. Ayun, nag-move. Ayun, nakikita nyo yun? Yung maliit. Oh, ayun, ayun, oh, kung gumagalaw na yun. Ay, parang naano ako. Ayun, oh, natakot ako. May maliit na ma- mais doon. So,
So, ito yung green stuff na to ginagamit or ginagawang pang decoration, Christmas decoration. So, ayan, ang daming mga cedar at saka ito rin yung mga pine cone na dinekorasyonan nila. Ayan, pang Christmas decoration. Pero itong may ito, mga masitas nila dito, medyo hindi gaanong karami kasi ano, wala na yung mga pang summer season. Ito mga pang winter na itong mga to, winter plants. So ayan, ang ganda, ang gaganda, and thank you so much sa inyong panonood. Sana po huwag kayong magsawa na magsuporta sa aking channel. At uh, mag video-video lang tayo guys, mag-comment tayo para sa ganun ay mabalikan ko rin kayo. Ayan, mga ito is mga bulbs ito na itatanim for winter, for uh,